Dito vloggers. Vlogger din yung anak ko. Siya ang driver. Oh.
Ah, patay bahay.
Yan, vlogger din siya. Ano.
Bahay natin.
Vlogger din yung gwapo dun, oh. Oh, vlogger din yan. Eh, lahat kami dito vlogger.
Mamaya.
Vlogger kami lahat dito. Kaya ito, tatlong boses ang nandito. <laughs> Yan, biyahe tayo. Kasi, ano, Sabado, Saturday. Pag Saturday, anak kong nagda-drive. Kaya, ha, ano ako, sitting pretty ako dito sa gilid. <laughs> Di ba guys? Oh, sitting pretty lang ako pag ano, ganito. Saturday. Yan. Yan. Oh, alam nga ikot tayo ito pa.
Classmate ko yun.
Sweet mayay?
Yun.
Ah, binasina ko ma. Oh, di ba? Yan ang tulay dito. Tulay. Ang, ang linis nung <laughs> ang linis ng tubig.
Ginagawa mo.
Ayan.
Ano na naman yung G C?
Dito tayo sa Valenzuela.
Pangit na naman yung pangalan.
Um, uwi tayo ng Ugong Valenzuela. Wa, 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 wa. Up. <laughs> Sige, harang, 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 harang na tignan natin, masabit kayo. <laughs>
Oh, kumaro.
Aha. Oh, ganda ng sasakyan, no?
Bahay mo, Jeng?
Oh, uh, grabe. Yan yung aking pangarap. Sport car, oh, grabe, ganda. Hanggang pangarap lang muna tayo, mga kapatid. Yan, makulimlim na naman ang panahon. May hangin na naman. Boy, mahangin na naman. Uha, uha, uha. Wow. Biyahe-biyahe pag may time. Ang hirap talaga dito. Yung disiplina talaga wala. Ay, walang disiplina. Up, kita. Preno. Kinanatin nga. Preno mo. Huwag makasagi ka kay dadakil gastos anak. Aha, aha, aha.
Di mo nuna ka.
Yan oh, sitting pretty ako, naka taas ang aking paa. <laughs> Di ba? Maganda yung ano kaya eh. Pahinante ka lang eh. <laughs> Oh, di ba guys? Oh, sarap maging pahinante. Oh, ayan. Oh, tulog si Kuya, oh. Kuya Riders, Joyride. Oh, tulog. Ay, hindi, nagsisilot. Ayan na. Naghihintay ng booking.
Oh, traffic, traffic, traffic. Alerto ka ata ako ah. <clears throat> May medyo pagbigyan jay local kaysa ko. Sige. Oh, amo nito to. Kusina man na tani.
Wala, wala. Wala, wala.
Oh, tignan nyo guys ang traffic ko. Disiplina lang kasi dapat dito. Hindi maayos sana ang ano. Kaso lang ang disiplina wala dito.
Mustang.
Kaya yan, buhol-buhol ang traffic. Uh, traffic. Traffic, traffic pag may time. Uh, uh, tignan mo dito, hindi sila hindi sila marunong bumigay dito. Teka, tignan mo. Oh, ta, go. Na yan. Sige. Oh, dito tayo. Uh, uh, iba ba maaji ba? Isarunom kanya mi jini boya. Ha? Ibaga maji baga ni tita ko no. Isarunom na to joy. Ayun.
Welcome, welcome, welcome.
Ayun. Kunin nila yung di-deliver natin.